Busy na naman yung mga tropa. Garbage na naman, garbage. Daming basura ngayon, daming basura. Ankorahe kami ngayon, ankorahe. Basura, tapon. Dito kami ngayon sa ano, sa Panama, naka-ankorahe. Anchorage kami ngayon. Busy ngayon, busy. May provision pa mamaya, provision. Tapos bunker barge pa, ticket. Ayan yung tropa natin na malaki na. Malaki na. Garbage, garbage. Dami. Meron pa lang sa likod. Ha? Ariyan na yung garbage natin. Yan. Ayan.
Al,
Kumain na. Ginutom na. Ilang ano pa lang eh, ilang cubic pa lang yung nariyan natin. Ginutom na siya. Garbage ba?
Wala na po yung tubig eh.
Ah?
Yung ano, maraming tubig yun.
Dami mga ilang palita yan. Wala na, tapos na. Tapos din na, tapos. Oo. Doon sa kabila, ano, garbage dito, bunker barge, oh. Bunker barge dito, nakadikit yung bunker barge. Yan. Bunker barge yung mga taga-engine, nakagano sila. Ano, nakadikit din dito. Yan. Dahil basura.
Ayan. Ayan, dito na lang guys kay tapos na tapos video natin. Okay, see you. Thank you so much for watching.